You know, baba muna natin to. Baka umiyak yung motor.
Hmm, umiyak na yung gulong.
Karami. Ito na po yung talong at saka yung sili. Bali nasa one hundred tray na to. Yung fifty tray na tayo, ah, panigang. Ang sili natin mga katongs. Siling panigang. Ganda oh.
Daan po tayo ng hanging bridge. Hanging bridge. Ako. Hanging bridge. Mga katong.
Eh, anong bulkan yan?
Ha?
Anong bundok?
Ano, pupunta tayong Banban? Ha? Ha? Saan tayo pupunta? Banban?
Hindi ko po alam.
Dalawang kamay, bongga. Oh. Gawin mo konting gano'n, bongga. Yan.
Welcome sa TONGS T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo, good morning, good morning mga katongs T V.
Ayan, good morning po. Good morning sa lahat. At maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa mga katongs.
At sa natuwa sa bago kong kasama,
Ayan, oh. Abangan nyo po palagi ang mga update ni...
siyempre eh, ni Bongga at ni Berdana.
Yeah.
Abangan nyo po sa vlog ni Kuya Eddie. Bali, yon, ah, maraming salamat po sa mga natuwa, sa sumuporta. Ayan.
At huwag nyo rin nga po palang pababayaan ang ating kasama, si Katong. Suportahan nyo rin po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayun nga po, ano, hindi, ta hindi kami nakatapos dito kahapon gawa ng umulan. Alas kwatro pa lang, mag alas kwatro pa lang ata, umulan na, ano eh.
Ah.
Kaya, ayan, ngayon kami magtutuloy na mag-plastic. Tapos hindi naman din tayo makapagmakina ro sa kabila dahil basa. So dito siguro maya maya pwede na tayo magtudling, ano kaya Eddie.
Oo, diyan.
Dito tuyo eh, mataas kasi ito eh.
Maganda yung kuha ng lupa dito, to.
Ha?
Kahit umulan ng malakas, di man nagpe, naglalagkit.
Hindi nagpuputik ano?
Ah.
No?
Mm. Ganda, oh, tingnan mo. Oh.
Oo.
Dapat kakapulo na, kakapulo na yung tsinelas.
Hindi ka mukha ng ibang may putik na.
Hmm.
Kaya nga sabi nga nung matandang kausap natin, ka, magaganda, maganda eh kayong halaman dyan.
Paano yun mamaya?
Panghalaman, panghalaman lang talaga eh kaya.
Paano yun mamaya? Andito na yung punla.
Eh di tatanim na tayo. Wala namang problema po yan mga katong.
<laughs> Ay, ang ganda pala ng kwan sa video, yung hamog. Oh.
Wala na po kaming makitang bahay. <laughs>
Oh. Fog.
Ano Ped, ako muna magkakatkat.
Fog morning.
Ah, sige. Kaya mo muna magkuhan si Katong.
Ganda oh.
Oy, nasan yung paalam mo, Katong?
Ay.
<laughs> Biyakat ka rito, nakapala ko, di ba Ped?
Andiyan ah. Di ba?
Oy, bongga, kunin mo muna.
Kinuha mo rin ba? Kinuha niyo ba yun dito lahat?
Pala, dinalala.
Yung gamit natin?
Dinalala.
Ay, kasalanan niyo yan. Alam ko andito eh.
Oy, bongga, kunin mo muna yung pala.
<laughs> Sino kumuha?
Si Bongga. Tong, dahil palang bunga yung mangga natin.
Kaya nga pag sa susunod na pag-uwi ko, bibili tayo ng bagong.
Oh, ayun oh. Parang panuka. Uy!
Ginisang bagong.
Bagong me. Yung alama, ay yung ano.
Oh, ang dami oh. Ayun oh. Kaya lang mga kwan na yan, mga nag ano na yung bunga na bunga na wala na sa
Wala na sa magandang bunga. Ayos.
ano lang yan.
Bungang kuwan na yan, tagulan.
Dito kaya din maganda yung sili dito.
Oo, gaganda talaga sili dyan. Kasi nga, may tao bang ano.
Dito. Kaya dito ko ipupwesto yung sili. Pati dito. Dito yung Taiwan, dito yung panigang. Pero siguro magtutudling pa tayo ng mga kwan. Dalawa, ah, isa. Oh, dalawa. Dalawang talong. Pagka kinapos. Pero okay na muna dyan. Kasi doon lahat yung talong eh. Diyan sa gawin na yan.
Eh, basta yung dayos natin, papare-parehasin na lang natin yung luwang. Para kung kapusin man tayo, may makakakuha tayo sa talong.
Eh.
Dalawang kamay, bongga. Oy, gawin mo konting gano'n, bongga. Yan. Kaya mga katong, maaga po tayo mag-uumpisa sa trabaho ngayon. Pupulin natin yung basa na lupa.
Up.
Ang, ang gandang magkabit ngayon niya, walang hangin. No?
Pwede.
Yeah.
Yeah.
Binabatak mo bongga eh.
Yan mga katongs. At uh, ayan na nga po, bali ito naka-apat na dayos naman tayo. At dito naman tayo, no. Pero tumawag na si Ate Bing. Kakain muna. So ilan dayos na lang to? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong dayos na lang pala. Pero lahat nga nasabi ko gawin yan, gawin dito lahat. Yan, mula dito sa nasimulan. Diyan natin ilalagay talong. Kaya hindi pa kami nakapagdadayos doon. Ah, pa, iba kasi yung gagawin natin dayos sa sili. Medyo makitid. Hindi kamukha sa talong na medyo maluwang ano. Time check natin mga katong, six twenty-three. At June nineteen. June nineteen po ngayon mga katongs. Kain muna tayo.
Nakita mo rin talong. Initas ka.
Almusal natin ay itlog at talong. Wow, sinangag. Yan o. Talaga naman.
Unlimited konto, pares.
Unlimited pares. Unlimited pares. Talong at itlog. Ayaw nyo mag-itik eh. Oh, hindi pa nababawasan mga katong. Sa buhat ng dala namin yan. Pahinga daw muna sa...
Kaya mo sa
<laughs> Ayaw nyo pa mag-itik. Ha?
pagdating na lang ni boss.
Ayaw nyo?
Ayaw pa.
Ayaw pa? <laughs> Walang kamatayan itik. Ay ngayon, walang kamatayan talong at itlog.
Oo.
Yan.
Okay lang po yan.
Thank you po yan. Thank you sa Katibing.
Thank you sa biyaya ng
Thank you sa blessing. Sa araw-araw na pagkain.
Ted, yung aking pila natin, Ted.
Kain na, Ate Bing. Kain na tayo.
Bukas nila ako pa
si Bapang Boy.
Nakikita niya, nakikita sa kabila.
Ah, Nakapag...
Kita niya siguro yung kwan.
Hindi ko maganda na makita yung noo ni Ped.
Hmm.
Kaya mo mo, andun na naman yung baka.
Hmm. Wala ka. Ano siya. Gagabi na rin araw. Hmm. Ang marami nagagawa. Hmm. Excuse me po. Nasamid ako sa anghang.
Eh, dulang bed.
Ahem, ahem, hmm.
Mamaya, five minutes naman na si Ate Vic.
May sinangag pa doon. Ubusin nyo yon para maibabad ko ang mga kaserola.
Yo mga katongs, tapos na tayong kumain ng almusal. Balik na naman tayo sa trabaho. Yan, nagdala na si Ped ng isang plastic. Yan din ba yung dala mo kahapon?
Hmm? Hmm.
Yeah.
Hindi ah ba?
Bawas na yon.
Bro, ay.
<laughs> Kahapon po yan. Dahil na sinisira ng baka.
Butas na to. Butas.
Hmm.
Hindi na pwede yan pag may tanim na tayo dyan.
Ano naman nahuhulog na mangga, no?
Dami kayang bunga to sa, lo sa loob.
Ah, tago na.
Oo.
Sa kuwan. Ito isang ano to, bawasan. Para yung magiging tanim dito maka nasinaga ng araw.
Dito muna, putol-putol ano.
Mm, boost, yari muna natin ito putol-putol na to. Oh. Ayan mga katongs. Eh, sinasama po kami ni, ng boss sa bahay at mayroon daw pong pinakukuha na gamit.
Kaya kami po ay bibiyahe ni Tongs. Tong, anong masasabi mo, Tong?
Dumating na si boss. Andiyan na si boss.
Ah,
Tayo mga katong, uh, dumating na si Sir ano, yung may-ari ng lupa na ito. Si Sir Sir na lang.
R R.
Ah, uh, pinasusunod po kami doon sa kanyang bahay dahil may kukunin ng mga gamit namin dito sa kubo.
Mga katong, tayo po ay pupunta ngayon ng Mabalacat, Pampanga. At pupunta tayo sa bahay ng boss. Mayroon pong pinakukuhang gamit. Gamit po sa farm. Kaya mga katong, ayun po ang sasakyan ng boss. Nauna. Malayo na mga lalakbay ni Montero. <laughs> Makakarating na po ng Mabalacat, Pampanga. Ha. Ayan po si Katong. Siya po ang nagdadrive. Daan po tayo ng hangin bridge. Hangin bridge. Apo. Hangin bridge. Mga katong.
Eh, merong bulkan yun.
Ha?
Yung bundok.
Ano, pupunta tayong Banban? Ha? Ha? Saan tayo pupunta? Banban?
Hindi ko po alam.
Bakit? Ito po yung pinakuhang gamit ni boss. Pinadala na rin po yung grass cutter namin. Tsaka frigidaire.